Ang mundo at mas maliit ang GMA. And then, Tom is back. Siyempre, pwedeng hindi natin, pwedeng ma-anticipate.
Mamaya mag-guest siya dito, di ba?
Oo, oo.
Yung mga ganung bagay.
O kita mo, may chance pala yon. Or magka-cross ng landas nyo.
Hmm.
Kumusta ka sa ganong senaryo?
Nasabi ko naman na kung sakaling mangyari yon, ready naman ako. Hindi naman kailangan ng parang preparation or anything. Kumbaga kung nangyari, di ba, andyan na siya sa harap ko, then, let it happen. Sorry, sorry.
Babati ka or
Hindi naman. I don't see the need na bumati, na mag-small talk, mag-conversation. Ready ako kung sakali. Hindi naman ako yung parang iiwas or magtatago. Hindi din naman ako yung parang friends tayo ulit. Hindi naman din gano'n.
but are you ready to work with him again, if ever?
So, no, yun ang hindi pa talaga. I don't think I'm ready to work with him anytime soon. Kumbaga, ano, parang kumbaga I will, kumbaga parang sasabihin, parang irerespetuhin ko yung space niya, yung trabaho niya, yung buhay niya, and I have my own. So, mahirap na nga to focus on my own life and career. So, yun lang yung focus.
Uh-huh.
Pero lang, isa lang tatanong ko, I'm from Asian Journal sa USA.
Opo. Asian Journalist.
I'm from Asian Journal. Isa lang tanong lang in doing this Widows War TV series, how does your life, how does your experience in doing this mold your outlook towards life?
Opo, opo. Yes. Opo. Wow.
Paano hinubog ang pananaw mo sa buhay?
Wow!
Lapit,
Ito po yung ano eh, isa po ito sa mga kwento or palabas na parang magpapatunay na sa buhay, hindi lahat mabait, lahat masama. Yung mabait, pwede pong maging capable na maging masama. Yung masama, may capability din naman pong maging mabait. And life is so unpredictable. Hindi din po natin kabisado ang mga tao. Kahit pa sabihin natin pamilya po natin sila or asawa natin sila. Kapag na-push po talaga ang isang tao, may mga pwede or kaya po siyang gawin. Whether maganda or hindi maganda. So yun yung maganda doon, yung pagiging iba-ibang makukulay na personalities po ng mga tao within one family.
Thank you. Yun lang.
Last na.
Opo.
Ayan.
Yes.